Isang ina, 8 taon ng pangungulila at isang pangakong wawakasan na sana ang lahat ng pagtitiis. Magandang araw sa inyong lahat, mga tagapakinig. Sa bawat pamilyang pinaghihiwalay ng karagatan at ng pangangailangan, mayroong isang pangarap na palaging nangingibabaw, ang pangarap ng muling pagsasama. Ito ang kwento ng isang pagbabalik na dapat sana'y magiging simula ng kaligayahan, ngunit naging mitya ng isang trahedyang hindi inaasahan. Ito ang salaysay ni Fina Robles, isang overseas Filipino worker na isinakripisyo ang halos isang dekada ng kanyang buhay para sa kaisa-isang anak. Nagbalik siya sa Pilipinas hindi lang dala ang ipon at mga pasalubong, kundi ang isang pusong sabik na muling buuin ang nasirang tahanan. Ngunit sa kanyang pagbabalik, isang bagong pag-ibig ang kanyang natagpuan, isang pag-ibig na akala niya'y kukumpleto sa kanyang pamilya. Lingid sa kanyang kaalaman, ang pag-ibig na ito ang siya ring magiging lason na unti-unting sisira sa lahat ng kanyang pinaghirapan. Ngayon, samahan ninyo kaming balikan ang mga pangyayari, susuriin natin kung paano ang isang masayang pagsalubong ay nauwi sa isang mapait na pagtataksil. Aalamin natin kung paanong ang isang relasyong ipinagbabawal na namuo sa ilalim mismo ng kanyang bubong ang nagtulak sa kanyang anak sa bingit ng kamatayan. Ito ay isang kwento ng pagmamahal ng isang ina, ng kataksilan at ng isang mahabang paghahanap ng hustisya para sa anak na sa huli tumalikod sa kanya. Nobyembre ng taong 2017, sa abalang terminal ng bus sa Naga City, bumaba ang isang babaeng may bakas ng pagod, ngunit may ningning ng pag-asa sa mga mata. Siya si Fina Robles, 43 taong gulang. Bitbit niya ang isang malaking maleta na hindi lamang puno ng mga damit at pasalubong, kundi ng bigat ng 8 taong pangungulila sa Hong Kong. Bawat hakbang niya palayo sa bus ay isang hakbang palapit sa katuparan ng kanyang pinakamalaking pangarap, ang hindi na muling umalis, 8 taon. Mahigit 2,900 araw ng pagtitiis, 8 Pasko, 8 bagong taon, 8 kaarawan ng kanyang anak na si Aen na pinalampas niya. Ang lahat ng iyon ay kapalit ng mga padalang pera, ng mga bagong damit, sapatos at ng pag-aaral na tinustusan niya mula sa sahod ng pagiging katulong. Sa isip niya, tapos na ang lahat ng iyon. Ang sakripisyo ay nagbunga na at panahon na para anihin ang matamis na pagsasama. Hindi niya sinabi kay Aen na noon ay 23 taong gulang na ang eksaktong araw ng kanyang pag-uwi. Gusto niya itong sorpresahin. Sa kanyang imahinasyon, nakikita na niya ang magiging reaksyon ng anak, ang mga matang manlalaki sa gulat, ang bibig na mabibiyak sa isang malawak na ngiti, at ang mga bisig na sasalubong sa kanya ng isang mahigpit na yakap na wari ayaw na siyang pakawalan. Iyon ang larawang binuo niya sa kanyang isip sa loob ng 8 taon. Isang larawan na nagbibigay sa kanya ng lakas tuwing dinadapuan siya ng matinding kalungkutan sa banyagang lupain. Mula sa terminal, sumakay siya ng tricycle patungo sa kanilang barangay. Bawat pamilyar na kanto, bawat puno at bawat bahay na kanyang nadadaanan ay nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso. Ito na, sa wakas, uuwi na siya. Nang huminto ang tricycle sa tapat ng kanilang munting bahay, ang bahay na ipinundar niya mula sa bawat patak ng kanyang pawis, huminga siya ng malalim.
Hinawakan niya ang rehas na gate, itinulak ito ng marahan at pumasok sa bakuran na para bang isang peregrinong nakarating sa kanyang banal na destinasyon. Kumatok siya sa pinto at ilang sandali pa bumukas ito. Naroon si Aen, ngunit ang reaksyong inaasahan ni Fina ay hindi eksaktong nangyari. May gulat sa mukha ni Aen, oo, ngunit may kasama itong pag-aalinlangan. Ang yakap na kanyang natanggap ay hindi singhigpit ng nasa kanyang panaginip. Tila may isang hindi nakikitang pader sa pagitan nila, isang pader na itinayo ng 8 taong distansya, ng libu-libong kilometrong pagitan at ng mga karanasang hindi nila pinagsaluhan. Sa mga unang linggo, sinubukan ni Fina na gibain ang pader na iyon. Ibinuhos niya ang kanyang oras sa pag-aasikaso sa bahay at kay Aen. Nagluto siya ng mga paboritong pagkain ng anak, kinumusta ang trabaho nito at sinubukang maging bahagi ng mundong ginagalawan nito ngayon. Ngunit ramdam niya ang agwat. Si Aen ay hindi na ang maliit na batang iniwan niya. Isa na siyang dalaga na may sariling buhay, sariling mga kaibigan at sariling mga sikreto. Ang kanilang mga pag-uusap ay madalas na nauuwi sa maikling sagutan. Ang dating ina na sentro ng mundo ng kanyang anak ay tila isa na lamang bisita sa sarili niyang tahanan. Sa gitna ng unti-unting panlalamig na kanyang nararamdaman, isang bagong tao ang dumating sa kanyang buhay. Si Salvador Buencamino, 39 na taong gulang, isang kagawad sa kanilang barangay. Kilala si Salvador sa kanyang pagiging palakaibigan at masayahin. 3 taon nang hiwalay sa asawa at madalas makita sa mga pagtitipon at kasiyahan. Sa una, hindi siya pinapansin ni Fina. Ang tanging focus niya ay ang muling makuha ang loob ng kanyang anak. Ngunit si Salvador ay mapilit, nakita niya ang kalungkutan sa mga mata ni Fina at ginawa niya ang lahat upang ito'y pawiin. Binibisita niya ito sa bahay, nagdadala ng mga prutas at nag-aalok ng tulong sa mga gawaing bahay. Ang kanyang mga kwento at biro ay unti-unting nagdulot ng ngiti sa mga labi ni Fina. Sa mga atensyon at pag-aalaga na ipinapakita ni Salvador, naramdaman ni Fina ang isang bagay na matagal na niyang hindi naramdaman. Ang pakiramdam na may nagpapahalaga sa kanya hindi bilang isang ina o isang provider, kundi bilang isang babae. Hindi nagtagal, nahulog ang loob ni Fina kay Salvador. Ang tahanang dating malamig dahil sa distansya nila ni Aen ay unti-unting nagkaroon ng init sa presensya ng lalaki. Sa huli, pumayag si Fina na tumira si Salvador sa kanilang bahay. Noong una, nagpakita ng pag-aalinlangan si Aen. Marahil ay nanibago, marahil ay nagseselos. Ngunit kalaunan tila natanggap din niya ang bagong kaayusan. Ang bahay ay muling napuno ng tawanan. Ang hapagkainan ay naging mas masaya. Para kay Fina, ito na ang katuparan ng kanyang pangarap. Isang buong pamilya, isang ama para sa kanyang anak, isang katuwang para sa kanya. Akala niya sa wakas ay natagpuan na niya ang kapayapaan. Subalit sa ilalim ng payapang anyo ng kanilang bagong pamilya, Isang masalimuot at mapanganib na lihim ang nagsisimulang mamuo. Sa mga sandaling nakatalikod si Fina, may mga tinging nagaganap na hindi nararapat. Mga titig sa pagitan ni Salvador at Aen, mabilis, panakaw, ngunit puno ng kahulugan na hindi kayang unawain ng isang simpleng pagtingin. Mga ngiting palihim, mga pagdadaiti ng mga kamay na sinasadya, mga bulungan sa sulok kapag akala nila'y walang nakakarinig. Ang unang senyales ay dumating isang madaling araw. Nagising si Fina sa isang kaluskos mula sa kusina. Nang siya'y bumangon, wala siyang naabutang tao. Ngunit sa kanyang paglakad pabalik sa silid, nahagip ng kanyang mga mata ang isang anino. Isang aninong mabilis na pumasok sa silid ni Salvador na nagmula sa direksyon ng kwarto ni Aen. Pinilit niyang ipagsawalang bahala ito. Baka nagkamali lang siya ng tingin, baka guni-guni lang ng isang isip na pagod. Ngunit isang malamig na kaba ang gumapang sa kanyang dibdib, isang kutob na hindi siya pinatahimik. Ang kutob na iyon ay lumakas at naging isang nakakabinging katotohanan isang gabi. Umuwi si Fina ng mas maaga kaysa sa inaasahan mula sa pamamalengke. Pagbukas niya ng pinto, isang di pangkaraniwang katahimikan ang sumalubong sa kanya. Dahan-dahan siyang naglakad papasok. At doon sa sala, sa bahagyang madilim na sulok, nasaksihan niya ang isang tanawing dumurog sa kanyang pagkatao. Nakita niya si Salvador at si Aen, magkadikit. Ang mga kamay ni Salvador ay nasa baywang ng kanyang anak at ang mga mukha nila ay magkalapit. May mga haplos, may mga bulong, isang intimasya na parang libu-libong kutsilyo na sabay-sabay tumusok sa puso ni Fina, ang anak na 8 taon niyang tiniis na hindi makasama, ang lalaking pinagkatiwalaan niya ng kanyang puso. Sa isang iglap, gumuho ang mundong binuo niya. Ang sakripisyo, ang pagod, ang mga luhang mag-isa niyang pinunasan sa Hong Kong, lahat ay nawalan ng saysay. Anong kababuyan iti? Ang sigaw ni Fina ay umalingawngaw sa buong kabahayan, basag at nanginginig sa galit at sakit. Naghiwalay ang dalawa, gulat at hindi makapagsalita. Ngunit ang katahimikan ay hindi nagtagal. Imbes na pagsisisi o takot, ang nakita ni Fina sa mukha ng kanyang anak ay pagmamatigas. Si Aen, ang kanyang maliit na Aen, ay tumayo sa pagitan niya at ni Salvador na para bang isang kalasag. Tama na, masabi ni Aen, ang boses ay may diin, walang bakas ng paggalang. Wala kang alam sa nararamdaman namin. Wala akong alam. Halos hindi makapaniwala si Fina sa narinig. Isinakripisyo ko ang buhay ko para sa'yo. Nagtrabaho ako sa ibang bansa para lang mabigyan ka ng magandang kinabukasan. Tapos ito ang isusukli mo sa akin? Ahasin mo ang lalaking kasama ko sa sarili kong pamamahay? Hindi mo siya kasama, ikaw ang nakikisama. Ang ganting sigaw ni Aen at bawat salita ay parang latigong humahagupit sa kaluluwa ni Fina. Si Salvador, nandito siya nung wala ka, siya ang nakakaintindi sa akin. Ikaw, dumating ka lang para sirain ang lahat. Sa likod ni Aen, nakatayo lang si Salvador, tahimik, ngunit ang kanyang mga mata ay malamig at mapanuri. Walang bahid ng hiya, walang bakas ng pagkakasala. Tila isa lamang siyang manonood sa isang dula na matagal na niyang inaasahang mangyari. Hinarap ni Fina ang lalaki. "At ikaw," nanginginig niyang sabi, "wala kang utang na loob. Pinatuloy kita rito, itinuring na pamilya, tapos nilason mo ang isip ng anak ko." Ngumisi lamang si Salvador, isang ngising puno ng pang-insulto. "Huwag mong isisi sa akin ang lahat, Fina. Baka dapat tanungin mo ang sarili mo kung bakit sa akin humanap ng pagmamahal ang anak mo." Ang mga salitang iyon ang tuluyang nagpaguho kay Fina. Hindi na galit ang kanyang naramdaman kundi isang matinding kirot, isang pagkadurog na mas masahol pa sa kahit anong pisikal na sakit. Ang anak niya, ang kaisa-isa niyang yaman, ay ipinagtatanggol ang lalaking sumisira sa kanilang pamilya. Ramdam niya na sa gabing iyon hindi lang tiwala ang nawala kundi ang mismong posisyon niya bilang isang ina. Binalaan niya sila, pinakiusapan, nagmakaawa. "Itigil niyo na tong kahibangan na to," halos pabulong na niyang sabi na uubusan na ng lakas. "Aen, anak, maawa ka sa akin." Ngunit ang mga mata ni Aen ay blangko, walang emosyon. Tumingin siya kay Salvador at sa isang tango lamang mula sa lalaki, tila nagkaroon na sila ng desisyon. Walang imik na pumasok si Aen sa kanyang silid. Narinig ni Fina ang tunog ng mga drawer na binubuksan, ang kaluskos ng mga damit na inilalagay sa isang bag. Sumunod si Salvador sa kanyang sariling kwarto at ganon din ang ginawa. Hindi sila nagmamadali. Ang kanilang mga kilos ay kalmado, planado, na para bang ang pag-alis na ito ay matagal na nilang napaghandaan. Naiwan si Fina na nakatayo sa gitna ng sala, parang isang estatwang basag. Pinanood niya silang dalawa na lumabas ng kani-kanilang silid, bitbit ang kanilang mga gamit. Walang paalam, walang paliwanag, walang kahit isang salita ng pagsisisi. Naglakad sila patungo sa pinto, binuksan ito at lumabas sa madilim na gabi na parang hindi nila iniwan ang isang ina na nawasak ang puso. Nang magsara ang pinto, isang nakabibinging katahimikan ang bumalot sa bahay. Ang bahay na ipinundar niya, na pinuno niya ng mga pangarap, ay biglang naging isang malamig at walang lamang puntod. Napaluhod si Fina sa sahig at doon sa gitna ng kadiliman, humagulgol siya. Ang kanyang mga iyak ay hindi na iyak ng galit kundi iyak ng isang inang muling naulila, naulila hindi dahil sa kamatayan kundi dahil sa isang pagtataksil na mas masakit pa kaysa kamatayan mismo. Ang pag-alis ni Naen at Salvador ay naging simula ng isang bagong kabanata ng pagdurusa para kay Fina. Ang balita ay mabilis na kumalat sa kanilang maliit na barangay, gaya ng apoy sa tuyong damuhan. Bawat sulok ay may mga matang nakatingin, bawat pagdaan niya ay may kasunod na bulungan. Si Fina, yung OFW, kawawa naman no, iniwan ng sariling anak para sa kinakasama niya. Narinig ko sa bahay pa mismo nila nabuo yung milagro, walang takot sa Diyos. Yun na nga ba ang sinasabi ko, eh masyadong matagal na wala, ayan tuloy, lumayo ang loob ng anak. Ang mga salitang iyon ay parang mga bubog na paulit-ulit na tumatama sa kanya. Sa palengke, sa tindahan, sa tapat ng simbahan, ramdam niya ang awa at panghuhusga ng mga tao. Ang dating paghanga sa kanya bilang isang matatag na ina na nagsakripisyo sa abroad ay napalitan ng habag na para bang siya ang may kasalanan sa lahat.
Ngunit sa kabila ng kahihiyan, mas nangingibabaw ang kanyang pag-aalala at pagmamahal bilang ina. Hindi niya kayang isipin na basta na lang talikuran ang kanyang anak. Pagkatapos ng ilang linggo ng pananahimik, nalaman niya mula sa isang kaibigan na sina Aen at Salvador ay umupa ng isang apartment sa bayan. Doon, sa kabila ng lahat, sinimulan nila ang kanilang bagong buhay. Isang buhay na itinayo sa pundasyon ng kasinungalingan at sakit. Nilakasan ni Fina ang kanyang loob. Isang hapon pumunta siya sa apartment, ang puso niya ay kumakabog habang paakyat siya sa hagdanan. Nagbabaka sakali siya, baka sakaling sa paglipas ng mga araw ay natauhan na si Aen. Baka sakaling nananaig pa rin ang pagmamahal nito sa kanya. Kumatok siya sa pinto, bumukas ito at si Aen ang kanyang nakita. Ngunit ang mukha nito ay malamig, walang emosyon. "Anong ginagawa mo rito?" matanong nito, ang boses ay matigas. "Anak, mag-usap tayo," pakiusap ni Fina. "Umuwi ka na, kalimutan na natin ang lahat." Ngunit imbes na pag-unawa, galit ang isinukli ni Aen. "Umuwi para saan? Para araw-araw mong isumbat sa akin ang lahat? Para araw-araw mong ipamukha na hadlang ka sa kaligayahan namin?" At pagkatapos ay binitiwan nito ang mga salitang tuluyang pumatay sa natitirang pag-asa ni Fina. Sana, sana hindi ka na lang umuwi galing Hong Kong." Isinara ni Aen ang pinto ng malakas. Naiwan si Fina sa labas, tulala, hindi makagalaw. Ang mga salitang iyon ay mas masakit kaysa sa sampal, mas malalim kaysa sa saksak. Ang 8 taon ng kanyang sakripisyo sa isang iglap ay binura at isinuka mismo ng taong pinag-alayan niya nito. Hindi siya sumuko. Ilang beses pa siyang bumalik, nag-aabang sa labas, umaasang masilayan man lang o makausap ang anak. Sa isa sa mga pagtatangkang iyon, si Salvador ang kanyang naabutan. Sa pagkakataong ito, wala na ang palakaibigang ngiti ng dating kagawad. Ang humarap sa kanya ay isang lalaking may nagbabantang tingin. "Sinabi na sa'yo, di ba, huwag mo na kaming guluhin," mariing sabi ni Salvador, may halong pagbabanta sa boses. "Tigilan mo na ang pakikialam sa buhay namin kung ayaw mong masaktan." Sa mga matang iyon, nakita ni Fina hindi lang ang galit, kundi ang panganib. Noon niya napagtanto na ang lalaking minahal niya ay isang estranghero, isang estrangherong may kakayahang manakit. Umuwi siyang talunan, pasan ang takot at ang bigat ng isang pusong basag. Ang galit ay naroon, ngunit hindi nito matalo ang pagmamahal niya para kay Aen. Paano niya ililigtas ang anak sa isang panganib na hindi nito nakikita? Paano niya babawiin ang isang taong ayaw namang magpabawi? Ang mga buwan ay lumipas sa ganitong kalagayan, isang ina na nagluluksa para sa isang anak na buhay pa at isang anak na bulag sa isang pag-ibig na nakakalason. Hindi alam ni Fina na ang sigalot na ito ay umpisa pa lamang ng isang mas malagim na trahedya, isang balita ang paparating, isang balitang tuluyan ng dudurog sa anumang natitira sa kanyang pagkatao. Agosto ng 2018, isang ordinaryong umaga. Nagwawalis si Fina sa kanyang bakuran nang tumunog ang kanyang cellphone. Isang kaibigan mula sa bayan ang tumatawag, ang boses ay nanginginig at nag-aapura. Ang mga sumunod na salitang narinig ni Fina ay huminto sa pag-ikot ng kanyang mundo. "Fina, si Aen, kailangan mong pumunta rito ngayon din.
Bakit? Anong nangyari sa anak ko? Nagkaroon ng sandaling katahimikan sa kabilang linya bago binitiwan ang balitang wawasak sa lahat. Wala na si AN. Nahulog siya mula sa ikatlong palapag ng apartment nila. Ang biyahe papuntang bayan ang pinakamahabang biyahe sa buhay ni Fina. Ang bawat segundo ay parang isang oras, ang bawat pag-ikot ng gulong ng sasakyan ay parang isang pagpulso ng sakit sa kanyang dibdib. Sa kanyang isip, paulit-ulit niyang naririnig, nahulog, wala na si AN. Hindi, hindi maaari. Isang masamang panaginip lang ito. Pagdating niya sa lugar ng pinangyarihan, bumungad sa kanya ang isang eksenang hinding-hindi na niya malilimutan. Mga pulis, mga usisero, ang dilaw na police tape na nakaharang sa paligid. Wala na roon ang katawan ni AN, ngunit bakas pa rin sa semento ang trahedya. At sa isang tabi nakita niya si Salvador, kausap ang mga autoridad. Ang kanyang mukha ay balisa, ngunit ang mga kilos niya ay kalkulado. Aksidente lang po ang nangyari, paulit-ulit niyang sinasabi. Nadulas po siya habang nag-aayos ng gamit malapit sa bintana. Mabilis po ang pangyayari. Aksidente, nadulas. Ang mga salitang iyon ay parang walang kahulugan kay Fina. Ang tanging nasa isip niya ay ang kanyang anak. Saan ang anak ko? Sa morgue, doon niya natagpuan si AN. Nakahiga sa isang malamig na metal na higaan, natatakpan ng puting kumot. Dahan-dahan niyang inalis ang takip at bumagsak ang kanyang mga tuhod. Ang magandang mukha ng kanyang anak ay puno ng mga pasa at galos. Ang katawan nito ay wala ng buhay. Ang anak na minsan ay puno ng pangarap ay isa na lamang malamig na bangkay. Habang inaasikaso ni Fina ang burol, nagsimula namang gumulong ang imbestigasyon ng mga pulis. At sa paggulong nito, unti-unting lumitaw ang mga bitak sa kwento ni Salvador. Ang resulta ng autopsy ay nagpakita ng isang nakakagulat na katotohanan. May mga pasa at sugat sa katawan ni AN na hindi tugma sa pinsalang dulot ng isang simpleng pagkahulog. May mga marka sa kanyang mga braso na parang may humawak sa kanya ng mahigpit. May mga senyales ng pananakit na nangyari bago pa man siya bumagsak mula sa gusali. Hindi ito isang simpleng aksidente. Ang mga bulungan na narinig ni Fina noong araw na iyon ay nagsimulang magkaroon ng boses. Ilang kapitbahay ang lumapit sa kanya, dala ang kanilang mga kwento. Isang ginang na nakatira sa katapat na unit ang nagsabing bago ang insidente nakarinig siya ng malakas na sigawan mula sa apartment ni na AN at Salvador. Malinaw na malinaw kong narinig ang boses ni AN. Sabi ng kapitbahay, ang mga mata ay puno ng takot. Sumisigaw siya, niloloko mo ako, sabi niya, tapos may narinig akong malakas na kalabog, parang may bagay na ibinagsak at pagkatapos, katahimikan. Ang pinakamalaking ebidensya ay nagmula sa cellphone ni AN na narecover ng mga pulis. Doon sa mga huling palitan nila ng mensahe ni Salvador, nabunyag ang lahat. Ang kanilang relasyon na sa labas ay tila perpekto ay puno pala ng selos, away at pagdududa. Natuklasan sa mga text message na nahuli ni AN si Salvador na may ibang babae. Ang pagtatalo nila sa text ay nauwi sa isang mainit na komprontasyon ng gabing iyon.
Ang komprontasyong humantong sa kanyang kamatayan. Para kay Fina, ang bawat piraso ng ebidensya ay isang patunay sa hinala ng kanyang puso. Hindi aksidente ang pagkamatay ng kanyang anak. Pinatay siya at ang salarin ay ang lalaking inagaw sa kanya, si Aen. Dala ang mga patunay at ang determinasyong makamit ang hustisya, sinampahan ni Fina ng kasong homicide si Salvador Buencamino. Ang dating kagalang-galang na kagawad ay naaresto. Ang kanyang reputasyon ay nawasak. Ngunit para kay Fina, ito ay simula pa lamang ng isang mahabang laban. Enero 2019, nagsimula ang paglilitis. Sa korte, mariing itinanggi ni Salvador ang lahat. Biktima lang daw siya at si Aen ay may depresyon at posibleng nagpakamatay. Ngunit ang mga ebidensya ay hindi nagsisinungaling. Ang testimonya ng mga kapitbahay, ang resulta ng autopsy at ang mga text message mula sa cellphone ni Aen, lahat ay nagtuturo sa iisang direksyon. Lumipas ang halos isang taon ng mga pagdinig. Bawat araw sa korte ay isang pasakit para kay Fina. Paulit-ulit niyang naririnig ang mga detalye ng huling sandali ng kanyang anak. Paulit-ulit niyang nakikita ang mukha ng lalaking pumatay dito. Ngunit hindi siya sumuko. Humugot siya ng lakas mula sa alaala ni Aen, ang anak na itinakwil siya, ngunit sa huli ay anak pa rin niya na kailangang ipaglaban. Nobyembre 27, dumating ang araw ng paghatol. Ang korte ay puno ng tao, tahimik at nag-aabang. Si Fina ay nakaupo sa unahan, mahigpit na hawak ang isang panyo. Nang pumasok ang hukom at binasa ang hatol, huminto ang paghinga ng lahat. The court finds the accused Salvador Buencamino guilty beyond reasonable doubt of the crime of homicide. Ang hatol, 25 taong pagkakakulong, walang parol, walang piyansa. Nag-iyakan ang pamilya ni Salvador. Si Fina naman ay nanatiling tahimik, hindi siya tumayo, hindi siya sumigaw. Niyakap lamang niya ang panyo sa kanyang mga kamay at doon sa katahimikan bumuhos ang mga luha na matagal na niyang kinimkim, luha ng sakit, ng pagod at sa wakas ng katarungan. Nakamit ang hustisya para kay Aen Robles, ngunit ang hustisya ay hindi kayang ibalik ang isang buhay na nawala. Pag-uwi ni Fina sa kanilang barangay, naging usap-usapan ang kanyang katatagan. Ang mga dating bumubulong ng chismis ay siya na ngayong humahanga sa kanyang lakas. Paano niya nagawang ipaglaban hanggang dulo ang isang anak na tumalikod at nanakit sa kanya? Ang sagot ay simple: dahil siya ay isang ina. Ang pagmamahal ng isang ina ay hindi natatapos sa pagtataksil, hindi nabubura ng sakit. Ipinakita ni Fina na kahit gaano kalaki ang lamat, ang dugong nananalaytay sa pagitan ng ina at anak ay mas malakas. Ngunit kasabay ng tagumpay sa korte ang isang permanenteng kalungkutan. Sa mga gabing tahimik, madalas pa ring tinititigan ni Fina ang larawan ni Aen. Iniisip niya kung saan siya nagkulang, Ngunit sa paglipas ng panahon, natutunan niyang tanggapin ang isang masakit na katotohanan. Ang kanyang anak ay naging biktima, biktima ng maling pag-ibig, ng maling pagtitiwala. At iyon ay isang bagay na hinding-hindi niya kasalanan. Ilang taon matapos ang paglilitis, natutunan ni Fina na magpatawad. Hindi si Salvador, kundi ang kanyang sarili. Pinatawad niya ang sarili sa mga araw na sinisi niya ito, sa mga gabing tinanong niya kung sapat ba ang kanyang sakripisyo. At sa kanyang muling pagbangon, si Fina Robles ay naging isang simbolo. Isang paalala na ang pinakadakilang lakas sa mundo ay ang lakas na nagmumula sa durog na puso ng isang ina. Sana po ay may napulot kayong aral sa kwentong aming inilahad. Hanggang sa muli.